Guys, ayan guys. Gagawa tayo ng ano, nakita lang to sa YouTube ng asawa ko. Yung kung paano patayin yung mga ano, yung ano, yung ito, yung ipis, daga.
Yung serum mo.
Ayan, nag-ano ako guys, nag sanlag ako ng mais. Katapos, yun, dinurog-durog niya. Tapos ngayon, lalagyan niya ng semento. Ayan. Lagyan niya ng semento. Guys, lagyan natin ulit. Naubos na nila.